Totoo nga bang nakakapagpasaya ng mood ang pagkain ng saging? Patunayan natin yan sa report na ito. Maraming Pilipino ang mahilig sa saging, isang prutas na hindi lamang masustansya kundi madaling kainin at abot kaya. Ngunit bukod sa sustansyang hatid nito sa katawan, may paniniwala rin na ang pagkain ng saging ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng ating mood. Ngunit, totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa Healthline dot com, may essential amino acid ang saging na tryptophan, isang uri ng amino acid na tumutulong sa production ng serotonin na kilala bilang happy hormone. Dagdag pa sa pag-aaral mula sa Moods, Food and the Brain Journal na ang serotonin ay may mahalagang papel sa pagpapabuti ng ating emotion, sleep at overall happiness. Ngunit paalala ng mga eksperto na bagamat ang pagkain ng saging ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng ating serotonin levels, hindi ito sapat upang gamutin ang mental health issues.